Sumapit ang gabi. Sa isang silid ng parehong gusali, hinarangan ni Mo ng mabibigat na bagay ang pinto. Matapos noon, sinabi niya, sigurado, ligtas na tayo rito. Ngayon, oras na para sa ebolusyon ni Lian. Makikitang nagtataka ang magandang mukha ni Lian. Makalipas ang ilang sandali, nagtanong si Shayna, "Bro Mo, anong ginagawa mo?" Sumagot si Mo, sinisigurado ko lang na nasa ayos ang lahat. Malalagay tayo sa panganib kung mawawala si Lian sa kontrol. Aniya, sabi naman niya kay Lian, "Lian, kaunting tiis lang." Makikita si Lian na nakagapos ang mga kamay at paa ng duct tape. Matapos ang lahat, sinubo ni Mo ang advanced gel kay Lian. Matapos lunukan ito, nababahalang tanong ni Mo, ano pakiramdam mo? Makikitang pinagpapawisan ng husto si Lian at paulit-ulit na umuungol, na parang inaararo. Ilang sandali pa, nagbago ang kulay ng kanyang mga mata. Ang dating pula ay may halong berde na sa gitna, animoy mata ng isang gutom na tigre. Nagngitngit ang mga ngipin nito. Nang lumabas ang kakaibang aura sa buong silid, nakaramdam si Mo ng sakit sa dibdib. Tuluyan siyang bumagsak sa kama at namimilipit sa sobrang sakit. Bulong niya, ang ebolusyon ay nagsisimula na. Para akong mawawalan ng kontrol sa sarili. Pilit siyang umupo. Ang bangis nito, kaysa noong una, kung mangyayari rin ito kay Shayna, tiyak ang kamatayan namin. Lalo pang lumakas ang aura ni Lian at sumigaw ito. Naapektuhan na rin si Shayna. Kaya naman, pilit na tumayo si Mo at pilit na inabot ang nag-uumapo sa killing intent na si Lian. Sigaw nito, "Lian, kumalma ka lang." Kasabay ng pagyakap at paghalik nito kay Lian. Pilit nagpupumiglas si Lian, subalit matapos ang ilang sandali, kumalma rin ito. At tuluyan silang nagtukaan. Nang makita ito ni Shayna, namula ang kanyang mukha at nauutol na sinabing, na, napaka-erotic naman, makikitang bumalik na sa dating kulay ang mga mata ni Lian. Matapos ang pagyayakap, ibinaba ni Lian ang ulo sa bisig ni Mo. Wika ni Mo, nakangiti, tapos na. Subalit, biglang namula ulit ang mga mata ni Lian at natanggal ang pagkakagapos sa mga paa nito. Kaya naman, isang sipa ang tumama sa baba ni Mo. Matapos tuluyang kumalma si Lian, makikitang nakatayo na si Mo, hawak ang isang piraso ng kahoy. Wika niya, sigurado, may kakaibang improvement sa akin matapos ng ebolusyon. Subalit, hindi nagbago ang pakiramdam ng katawan ko, tulad pa rin ng dati.
Hindi bale, susubukan ko na lang. Mahigpit niyang hawak ang piraso ng kahoy at nadurog ito. Sabi niya sa kanyang isipan, mayroon lang bahagyang pagkakaiba ang lakas ko, subalit ganoon pa rin ang pakiramdam ng katawan ko, walang improvement. Dagdag pa niya, paano kaya ang aking espiritual na kapangyarihan? May improvement kaya sa aking espiritual na lakas? Nakakita siya ng isang silya. Kung hindi mag-i-improve ang kanyang kakayahan, wala rin itong kwenta. Nang maiangat niya ang silya gamit ang kanyang abilidad, masayang sinabi ni Mo, wow! Ngayon, nagagawa ko ng kontrolin ang paggalaw ng mga pisikal na bagay. Nagbunga rin ang paghihirap ko. Subalit, ito ay nagkukonsumo ng malaking enerhiya. Makikita ang pagod sa mukha ni Mo. Sambit pa niya, di bale na, maaari pa rin akong magpraktis sa ilang araw. Ang importante ngayon ay magpalakas. Kaya naman, kinuha niya ang natitirang gel at tinawag si Shayna. Mabilis na lumapit ito, at sinubo ni Mo ang gel sa kanya. Matapos lunukan ni Shayna ang gel, natahimik ito. Kaya naman, nagtaka si Mo at nagtanong, Shayna, ang ebolusyon ba ay nagsisimula na? Wala akong nararamdamang iba. Buizet, hindi ko maramdaman ang diwa ni Shayna. Nag-aalalang sigaw ni Mo. Dagdag pa niya habang inuugyog ang katawan ni Shayna, Buizet, Shayna. Anong nangyari, Shayna? Ilang sandali pa, sinabi ni Shayna, miyaw, busog na ako. Napasabi na lang si Mo, walang hiya. Nakatulog ba siya? Dahil dito, nawala ang pag-aalala ni Mo at sinabing, nabahala lang ako. Baka kailangan pa ni Shayna ng karagdagang panahon para mag-evolve. Masyado tayong napagod ngayong araw. Kailangan nating magpahinga, aniya, nakangiti. Kinabukasan, tulog pa rin si Mo. Subalit, nang tumagilid siya pakanan, bahagya siyang naalimpungatan at napansin si Lian na ginigising na siya. Biglang nagsalita si Lian, Bro Ling, Bro Ling, natahimik si Mo at nagulat dahil ang tahimik na si Lian ay nakapagsasalita na. Bulalas na tanong ni Mo, anong sinabi mo? Tanong ni Mo, anong sinabi mo? Biglang nanlaki ang mga mata ni Mo sa gulat nang yakapin siya ni Lian at tawagin siyang, Bro Ling. Halata sa reaksyon niya ang pagkagimbal. Pagkatapos ay hinagkan niya si Lian na nakasubsob sa kanyang katawan. Magaling! Salamat sa Diyos, sambit ni Mo. Ano pa ang naaalala mo? Subalit ang tanging nababanggit nito ay ang kanyang pangalan. Bahagyang napangiti si Mo at sinabing hindi pa rin niya naaalala ang lahat, subalit ang pagsasalita nito ay talaga namang nakakamangha. At least ang unang naalala niya ay ako, ayos na iyon sa ngayon, nakangiting wika ni Mo, yakap-yakap ang nakangiting si Lian.
Ngunit biglang sumingit si Shayna. Ehem, ehem, Bro Ling, iyan ba ang gusto mong itawag namin sa iyo? Sagot ni Mo nang may bahagyang ngiti, ano? Hindi niyo ba nagustuhan iyon? Napairap si Shayna sabay sabing, sos, sino ba naman ang may gusto noon? Masyadong sapi. Dagdag pa ni Shayna, kung talagang iyon ang gusto mo, wala na akong magagawa kundi ang tawagin ka ng ganoon, anito sabay lapit ng mukha nito kay Lian. Mahinahong sagot ni Mo, talagang pinahahanga mo ako. Minsan umaakto kang isang normal na tao sa halip na isang zombie. Makikita naman sa mukha ni Shayna ang pagtataka. Naisip naman ni Mo na si Shayna ay may kukumpara na sa isang advanced mutant zombie. Subalit walang pinagbago sa kanyang katawan at ang kanyang mental state ay talaga namang kakaiba. Tanong nito kay Shayna, may naaalala ka na bang kahit ano? Sandaling natahimik si Shayna at nag-isip. Matapos noon, sagot nitong nakangiti at bahagyang namumula. Sa katunayan, halos lahat. Sambit naman ni Mo, naalala mo bang nang halos tuluyan kang maging zombie ay tinangka mong patayin ang iyong sarili? Mahinahong tugon naman ni Shayna habang nagpapakyot, bakit ko gagawin iyon? Ang weird naman. Sumagi naman sa isipan ni Mo, ikaw ay talaga namang isang tao pa rin. At natural lang na hindi mo matanggap na ikaw ay magiging isang zombie. Ngayon, tuluyan mo nang tinanggap ang bago mong pagkakakilanlan, ngayon ang lahat ay talaga namang may dahilan. Tanong naman ni Shayna, nagtataka, bakit ganyan ka makatingin? Hinipo naman ni Mo ang ulo nito. Nang biglang sinabi ni Shayna, ah, sandali, naalala ko. Lalabas pala ako ngayon. Sambulat naman ni Mo, masyadong delikado sa labas. Ano naman ang gagawin mo doon? Tumalikod naman si Shayna at tumugon, relax, gusto ko lang mag-ikot. Ayos lang naman maiwan ka rito kasama si Sis Lian. At maliban doon, napaka-boring naman, subalit ang pagpatay ng mga zombie ay makapagbibigay ng workout sa akin. Anito, nakangiti. Sambit naman ni Mo sa kanyang isipan, sa kabila ng pagiging zombie ni Shayna, mayroon pa rin itong hobby, at ang pakikipaglaban ang talagang nagpapasaya rito. Wika pa ni Shayna, ah, muntik ko nang makalimutan. Kinabahan naman si Mo sa kanyang narinig. Hoy, anong ginagawa mo? Anito kay Shayna na nakatalikod at may kinukuha sa kanyang dibdib. Ito pala ay isang gel. Wika ni Shayna, kunin mo ito. Napabuntong hininga naman si Mo, sabay sabing, iyon lang pala. Akala ko kung ano na ang balak mong gawin. Nang biglang bumulong si Shayna kay Mo, ano ba ang inaasahan mo? Namula naman si Mo sa kanyang narinig, at sinabi sa kanyang isipan ang bulong na ito ay bulong ng isang demonyo. Kaya naman binago nito ang usapan at tinanong nito si Shayna kung ano ba talaga ang halaga ng gel sa kanila.
Sandaling nag-isip si Shayna, well, ito ay isang uri ng pagkain, hindi ba tama ako sis Lian? Sabay sandal nito kay Lian. Sumang-ayon naman si Lian. Sa isipan ni Mo, sa simula pa lang, ang virus ay hindi talaga sumisira ng katawan ng tao kung hindi ito ay nagbibigay ng renovation, subalit ang proseso ay may malaking impact sa utak, at sa tingin ko ang gel ang tanging bagay na nakapag-accelerate ng proseso. Ang proseso ng mutasyon ng utak ay talaga namang nakakabahala, subalit ang mutasyon ito ay hindi talaga delikado. Pero kapag umabot na sa isang estado, ang gel ay talaga namang may kaunting epekto. Wika naman ni Shayna, ayos na iyon, tigilan mo na ang sobrang pag-iisip. Dagdag pa nito habang pinagmamasdan si Mo. Ang gel ay talaga namang masarap, pero ang gusto kong gawin ngayon ay ang kainin ka. Aroy, mukhang may binabalak si Shayna. Sambit din ni Lian, ako rin. Namumulang lumapit naman si Lian kay Mo, sabi pa nito habang hinahalikan ang leeg ni Mo, kung ano ang ginawa mo para sa akin, ay gusto ko ring gawin iyon sa iyo, Broling. Uminit naman ang katawan ni Mo at pinagpawisan, sabay sabing, ah, ho ho, ano ang gusto ninyo? Nang biglang napasigaw si Mo dahil sa kanyang pagkakagapos ng duct tape. Sandali lang, kailan pa, ito ba ang gusto ninyong gawin? Anito, nababahala, makikita naman ang malagkit na tingin ng dalawa. Bro Ling, gusto kong, wika ni Lian. Sambit naman ni Shayna, ho ho ho, walang sino man ang magliligtas sa iyo kahit gaano kalakas pa ang sigaw mo. Aroy, siguradong manghihina ang tuhod mo, Bro Ling. Muling napasigaw si Mo, huwag. Huwag kayong lalapit. Isang malakas na sigaw ang umalingawngaw sa buong gusali. Aroy, kayo na ang bahalang tumuklas kung ano ang mga sumunod na nangyari. Sumapit ang gabi sa parehong gusali. Muling napasigaw si Mo, ah, ito, dot ito, na ang huling lakas ko. Aroy, kawawang Mo. Sa muling pagsapit ng umaga, makikita ang nagkukumpulang mga zombie. Sabi ni Mo, kailangan na nating umalis. Nang makalabas si Shayna, sinabi nito habang pinupunasan ang kanyang mga mata, hindi ako makatulog dahil sa ingay. Matapos noon, nang makita niya ang may ingay na zombie, nagbago ang kanyang reaksyon at tumaas ang pagnanasa nitong pumatay. Sambit ni Shayna, mapupunta kayo sa impyerno. Sa isang iglap, para bang isang buhawi ang dumaan dahil sa sunod-sunod na pag-atake ni Shayna sa mga zombie. Matapos noon, binati naman ito ni Mo, masayang pagbabalik, Shayna. Sagot naman ni Shayna habang sumasaludo, ho ho, roger that. Sumagi naman sa isip ni Mo na ang pagpatay ni Shayna sa mga zombie ay masyadong mabangis, at mukhang hindi maganda ang gising nito. Nang makita naman ni Shayna si Lian, niyakap niya ito at binati ng magandang umaga.
Mabilis namang tumugon si Lian ng parehong pagbati. Sa pagpapatuloy, tanong ni Lian habang hawak ang isang mapa, Bro Ling, saan tayo pupunta ngayon? Agad namang tumugon si Mo, Tara. Doon tayo sa A one Academy Building. Kahit ang ordinaryong gel ay walang epekto sa inyong pag-evolve, maaari nyo naman itong pansamantalang maging pagkain. Samantala, sa harap ng A one Academy Building, makikita ang hindi mahulugang karayom na bilang ng kumpol ng mga zombie. Makikitang ang nakatagong si Mo ay pinagmamasdan ang mga ito, at bakas sa kanyang mukha ang pagkabahala sa bilang ng mga zombie sa paligid. Ginamit niya ang kanyang kakayahan. Wika nito, kahit kaya ko nang magkontrol ng dalawampung zombie, mahihirapan pa rin akong lumaban dahil sa dami ng mga ito. Dagdag pa niya habang hawak ang mapa, salamat na lang sa mapang ginuhit ni Luankyo. Malaki ang naitulong nito upang maiwasan ang napakadaming bilang ng mga zombie. Kung wala ito, sigurado mahihirapan kaming magpatuloy. Subalit marami pa ring zombie ang kailangan naming patayin rito. Matapos mapatay ang lahat ng zombie, napagod ng husto si Mo. Ganoon din sila Shayna. Kaya naman, sinabihan niya ang mga ito, mas mabuti pang humanap muna tayo ng lugar na maaaring mapagpapahingahan. Pinagmasdan niya ang mapa at sinabi, ayon dito sa mapa, may kakaunting bilang lang ng zombie mula rito patungo sa library. Kaya naman napagdesisyonan nilang magtungo roon. Nang makarating sa library, binuksan ni Mo ng dahan-dahan ang pinto at sinabi, masyadong nakakakilabot naman rito. Sa pagpapatuloy, nang matapakan niya ang kamay ng isang zombie, wika niya, nakapasok tayo ng ganoon kadali at ang zombie ito ay namatay hindi pa man nagtatagal. Pero ang contrary, ang nadaanan nating sahig ay masyadong malinis. Kung may mga zombie man sa paligid, sigurado magulo ito. Kaya naman sinabihan niya si Lian at Shayna, mag-ingat kayo. Bagamat maaari walang ganoong zombie sa paligid, maaaring may mga tao ang nauna rito. Nagpatuloy sila sa kanilang paglalakad. Nang malapit na sila sa isang hagdan, sambit ni Mo sa kanyang isipan, ang first floor ay malinis. Kailangan nating i-check ang ikalawang palapag. Dagdag pa niya sa kanyang isipan habang umaakyat ng hagdan, kung walang sino man ang nasa itaas, dito na tayo magpapalipas ng gabi. Subalit, lingid sa kanyang kaalaman, isang lalaki ang nagmamasid sa kanila mula sa second floor. Tumalon ito mula sa itaas upang atakihin si Mo, subalit naiwasan naman ito ni Mo. Mabilis niyang hinawakan ang kamay ng lalaki at hinugot ang kanyang dagger.
Napasigaw naman ang lalaki ng tulong. Bahagya naman itong nasugatan ni Mo at napatigil. Sabi ni Mo, isang tao na naman. Mabilis naman niya itong ginamitan ng arm lock. Dahil dito, napasigaw ang lalaki, huwag! Huwag mo akong patayin. Hindi ko sinasadyang gawin yon, dahil inakala kong kayo ay mga zombie. Dagdag pa nito habang naluluha, alam ko nagkamali ako. Patawad, pakiusap, pakawalan mo na ako. Bulalas naman ni Mo, hindi kita maaaring pakawalan, pero kung sasabihin mo kung sino ka, ano ang ginagawa mo rito, at kung sino pa ang mga kasama mo sa lugar na ito. Giit pa niya, hindi ko na uulitin pa. Magsalita ka. Natakot naman ang lalaki at sinabing, sige, sasabihin ko na sa'yo. Nang may dumating na tatlong lalaki, wika ng isa, bizat kay Yuyang. Anong ginawa mo? Hindi na naituloy ang sinasabi nito nang makita niya ang kalagayan ng kanyang kasamahan. Napasigaw ito, anong nangyari sa'yo, Yu? Sino ka para saktan ang tao namin? Bulalas pa nito, pinadala ka ba ni Long Fei rito? Sinabihan naman ni Mo ang lalaking kanyang pinakawalan, sabihin mo sa kanila na itikom nila ang kanilang bibig, at ipaliwanag mo ang ginawang pangbabasto sa akin. Subalit, sa halip na gawin ito, sinabi ng lalaki, sa pagiging bastos. Bizet, kinaiinisan ko ang mga taong mapagmataas kagaya mo. Sabay pagharap nito at pagduro kay Mo, hindi man kita nagawang talunin, ngayon ang mga kasamahan ko ay narito na. Sigaw pa nito, mga kasama, siya ay pinadala ni Long Fei upang tayo ay patayin. Kaya patayin natin siya. Natahimik naman si Mo at sinabi sa kanyang sarili, nakalimutan kong doomsday nga pala. Mabilis nang sumugod ang mga lalaki hawak ang kanilang mga armas upang patayin si Mo, subalit mabilis din kumilos si Mo at sinuntok ng malakas sa sikmura ang isang lalaki. At ito ay tumalsik sa isang bookshelf at nawasak ito. Nagimbal naman sa takot ang ibang lalaki dahil sa isang iglap lang napabagsak ni Mo ang kanilang kasamahan sa pamamagitan ng isang suntok. Makikita naman ang seryosong ekspresyon ni Mo habang nakataas ang kanyang dagger, at sinabing, sino ang susunod?
Morning done, the day is one. Sunny dancing and everything's fine.